Ang mga agila, ang pinakapinuno sa himpapawid, ay naghahari gamit ang walang kapantay na bilis, matalim na paningin, at isang seryosong ugali na walang sinisino at walang sinasanto. Malalakas ang kanilang kuko na kayang durugin ang biktima sa isang bagsak, at ang ilan ay umaabot sa bilis na dalawang daang milya bawat oras natatanaw ang pagkain mula sa taas na di natin maisip. Hindi pa kasama rito ang pagkain nila ng kahit anong gumagalaw kapag gutom at pumatay. Sa madaling salita, agila ang hari ng langit. Ginagawa ang gusto nila kahit saan at kailanman. Ah, eh, hindi. Hindi naman kahit kailan. Ang mapanganib na paghahari ng mga agila ay nangyayari lang kapag maliwanag at tirik ang araw. Paglubog ng araw at pagdating ng gabi, lumalabas ang isang ibon mula sa madidilim na puno na may paningin na labindalawang beses mas matalim kaysa kahit anong agila at kasing lupit ng gana. Matipuno, mabalahibo, matalim ang mga kuko at may tuka pang kayang humiwa ng bakal. Ang tahimik na mamamatay na ito sa gabi ay hindi lang nagnanakaw ng biktima ng agila. Diretso nitong tinatarget ang mga agila, pinabagsak sila ng walang awa at may kasinupan. Kilalanin ang mamamatay ibon, ang malaking kuwagong may sungay. Magkaparehang agilang walang balahibo sina Abby at Blaze na nakatira sa santuwaryo ng agila sa Timog Kanlurang Florida. Isang maagang umaga, isang night vision camera na inilagay malapit sa kanilang pugad ang nakakuha ng isang bagay na lubos na hindi inaasahan. Lumitaw ang malaking kuwagong may sungay na gustong angkinin ang pugad, kaya sumugod ito at binangga si Abby, dahilan ng pagkahulog niya mula sa puno. Nakaligtas si Abby sa biglaang pag-atake. Ang sandaling ito ay maliit na bahagi ng matagal at matinding tunggalian ng mga agilang kalbo at malalaking kuwagong may sungay na magkamag-anak din naman. At para mas maging kapanapanabik pa, naroon ang kanilang ikatlong lihim na pinsang ibon na gumaganap din ng katulad na papel sa tunggalian ng mga ibon laban sa kapwa ibon. Pag-uusapan natin yan mamaya sa video. Pero una, ipakikilala muna natin ng tama ang mga mabagsik na kuwago. Si Bubo virginicus, kilala bilang dakilang sungay na kuwago, kuwagong tigre o hood kuwago, ang pinakamalaking kuwago sa gitna at Timog Amerika at pangalawa sa pinakamalaki sa mundo. Dahil madali itong makibagay sa tirahan, ang kuwagong ito ay may labinlimang subspecies sa iba't ibang geographical na lugar, kaya ito ang pinakalaganap na tunay na kuwago sa Amerika. Para magtagumpay sa napakaraming iba't ibang tirahan, bawat subspecies ay may sariling natatanging kulay at tono na nagbibigay ng halos perpektong panlilinlang na akma sa partikular na kapaligiran nito. Karaniwan, maputla ang tiyan nila na may guhit at ang likod at pakpak ay kayumanggi na may mas madilim at detalyadong disenyo.
Tulad ng ibang kuwago, ang malaking sungay na kuwago ay may facial disc na maaaring mapula, kayumanggi, o kulay abo depende sa subspecies at pinagmulan. Nakuha ang pangalang malaking sungay mula sa kumpol ng balahibo sa tuktok ng ulo nila na parang sungay, tinatawag na pluicorns. Hindi tiyak kung bakit may ganitong bahagi, pero naniniwala ang ilang eksperto na ginagamit ito para makaakit ng kapareha o makipagkomunikasyon katulad ng aso sa tainga nila. Kapag naiinis ang kuwago, pantay ang balahibo. Kapag curious siya, tumatayo naman ito. Teorya lang yon at walang matibay na ebidensya. Isang bagay ang sigurado, kahit mukha silang tainga, hindi sila tumutulong sa kuwago sa pakikinig. Nakatago sa gilid ng ulo at natatakpan ng balahibo ang tunay nilang mga tainga at mas malaki ng kaunti ang kaliwa kaysa kanan. Dahil sa ganitong ayos, naririnig ng kanang tainga muna ang tunog ng biktima bago ang kaliwa, kaya may tatlong D audio effect. Ganito nila natutukoy ang eksaktong kinaroroonan na ng isang bagay, kahit pa ito ay nakabaon sa ilalim ng mga dahon o patong-patong na niyebe. Ang kanilang patag at bilog na mukha ay parang satellite dish din na nagdadala ng mga tunog diretso sa kanilang mga tainga, na nagpapalakas ng tunog ng hanggang sampung beses kumpara sa naririnig ng tao. Tuwing gabi, walo tatlumput P M labindalawa A M at apat tatlumput A M muli, hanggang sumikat ang araw, tahimik na nakaupo sa sanga ang mga mandaragit sa gabi. Nakafocus ang matinding pandinig at handang marinig kahit pinakamaliit na kaluskos sa lupa. Samantala, ang mga daga na gabi rin kung gumalaw ay dahan-dahang lumalabas mula sa kanilang mga lungga, nagmamadaling maghahanap ng pagkain na itatago para sa maghapon sa parehong oras. Hindi nila alam na may malaking kuwagong may sungay na nag-aabang sa likod ng eksena. Kapag natunton na ng kuwago ang ingay, ginagamit nito ang paningin niyang parang night vision. Ang malaking kuwagong may sungay ang may pinakamalalaking mata sa lahat ng kuwago at isa sa pinakamalaki sa mga hayop sa lupa. Dahil silindro ang hugis ng mata nila, mas malayo ang distansya ng lente sa retina. Dahil dito, nakakakita sila na parang may nakapaloob na telephoto lens na nagbibigay sa kanila ng paningin na tatlumpu't limang beses na mas malinaw kaysa sa tao sa madilim na kondisyon, na ibig sabihin, kapag napatutok na nila ang kanilang mata sa isang target, wala nang tsansa ang biktima na makatakas. Habang nag-iipon ng pagkain ang mga daga, biglang dumating ang kuwago at kinuha agad ang pagkain nila. Ang huling maririnig mo ay ang mahina at desperadong sigaw ng daga bago lumipad palayo ang kuwago sa gabi. Para masiguradong hindi sila napapansin ng kanilang biktima, hindi lang umaasa ang mga malaking sungay na kuwago sa kanilang panggabing pangangaso. Mayroon din silang tinatawag na tahimik na paglipad.
Ibig sabihin, kaya ng mga palihim na mandaragit na lumipad ng tahimik kahit malalaki sila. May magaspang at parang lagaring ngipin sa harapang gilid ng kanilang mga pakpak, parang maliit na suklay, para magawa nila iyon. Tumutulong ang maliliit na ngipin na hatiin ang hangin habang pumapadyak kaya hindi malakas ang ugong. Parang ang karpet o magaspang na tela ay mas nakakabawas ng tunog kaysa sa mga makinis at matitigas na ibabaw tulad ng tile o salamin. Pagkatapos, ang sobrang lambot ng kanilang mga balahibo ay tumutulong panghigit na pahupain ang ingay at ang mga palawit sa likod ng kanilang mga pakpak ang tumatapos sa trabaho sa pamamagitan ng pagpapakinis ng lahat. Bukod dito, ang mga kuwago na may pakpak na tatlo lima talampakan ay kayang lumipad ng mahigit apatnapung milya kada oras. Pero dahil sa estruktura ng pakpak nila, kaya rin nilang bumagal hanggang dalawang milya kada oras. Dahil dito, ang huling segundo ng kanilang pag-atake ay parehong eksakto at nakamamatay. Matitibay ang mga malaking sungay na kuwago, tumitimbang ng dalawang tuldok pito tatlong tuldok limang libra at ang ilan umaabot sa lima tuldok lima libra. May habang labing pito, anim na po tatlong sentimetro at bariles ang hugis ng katawan nila. Kaya kapag lumapag sila sa maliit na biktima, tapos na agad ang laban. Kayang patayin ng mga ito ang biktima sa unang palo o sa pamamagitan ng matutulis at matitinding walo pulgadang kuko na handang umatake. Kayang maglabas ng mga kuko nila ng hanggang dalawang libo at isang daang kipa o tatlong daang si na puwersa, mas malakas kaysa sa kamay ng tao. Para sa mga nakaligtas sa atake ng kuko, tinatapos ng matigas at baluktot na tuka ng kuwago ang trabaho sa ilang segundo. Karaniwang nilulunok ng buo ng malaking kuwagong may sungay ang biktima, ngunit di niya ito natutunaw ng lubusan. Ang buhok, kuko, at buto na hindi niya matunaw ay isinusuka niyang pelet matapos ang anim hanggang sampung oras, kadalasan sa lugar ng pagkain ng biktima. Parang makina talaga ang mga ibong ito sa pangangaso. Sabi ng mga eksperto, halos anumang nilalang na nabubuhay, naglalakad man, gumagapang, lumilipad o lumalangoy, maliban sa mga malalaking mamal, ay maaaring maging biktima ng malaking kuwagong may sungay. Ito ang raptor sa Amerika na may pinakamaraming uri ng dieta. Mahigit limang daang uri ng biktima ang natukoy at posibleng mas marami pa dahil sa kulang na pananaliksik. Sa Hilagang Amerika, walumpu't pito punto anim na porsyento ng pagkain nila ay mamal, anim punto isa porsyento ay ibon, at kaunti lang ang reptilya, amphibian, insekto, invertebrate at isda. Dahil sa lakas nila, kaya ng mga kuwago manghuli ng biktima na hanggang labinlimang libra na apat lima beses mas mabigat sa kanilang timbang. Nakakatuwa na kahit paningin at pandinig ang gamit ng malaking sungay na kuwago sa pangangaso, mahina naman ang kanilang pang-amoy. Marahil kaya nila kayang manghuli ng mga hayop tulad ng mga skunk nang hindi naaabala sa kanilang mabahong amoy at masarap pa nilang kainin ang mga ito.
Ang nakakatuwang panoorin sa malaking sungay na kuwago ay ang matindi nitong laban sa mga agila, lalo na sa mga kalbong agila. Kilala ang mga kalbong agila sa pag-atake at pagpatay ng malaking sungay na kuwago at mga inakay nito tuwing araw, kaya laging kabado, nagtatago at alerto ang mga kuwago. Todo huni at sigaw ang babaeng malaking sungay na kuwago para balaan ang kalbong agila sa itaas ng kanyang pugad. Pinapatunog niya ang tuka at ibinubuka ang pakpak para protektahan ang mga inakay. Natakot niya ang agila pero bumalik ito at itinaboy siya mula sa pugad. Bumalik siya agad sa mga inakay para mapanatili silang ligtas. Patuloy ang sagupaan buong araw, ngunit nagbabago ang lahat paggabi. Ang mga kalbong agila na mahina sa dilim ay ngayon umaasa sa paningin ng malaking kuwagong may sungay. Hindi aatras ang malaking mandaragit na ibon sa pagkuha ng pagkakataon. Ang dalawang Amerikanong kalbong agila na ito ay nakahanap ng komportableng pugad, ngunit sa kalaliman ng gabi, isang dambuhalang malaking kuwagong may sungay ang biglang sumulpot upang agawin ito at itinulak ang isa sa mga agila pababa sa lupa. Pero hindi lang ito tungkol sa mga ibong nagtatalo sa pwesto. Karaniwan na talaga para sa dalawang matitinding mandaragit na ito na maglabanan ng todo, manghuli at pumatay sa isa't isa kapag tama ang pagkakataon. Kahit sa mga kontroladong lugar tulad ng mga santuwaryo ng maiilap na ibon, pinaghihiwalay sila dahil sa pinakamagandang sitwasyon, mag-aaway lang sila buong araw at gabi. Sa malala, posibleng may hindi na makalabas ng buhay matapos ang laban. Nakakatuwa, sa matagal na tunggalian, may pangatlong kalahok, ang Amerikanong uwak na matagal nang nawawalang pinsan ng agila at kuwago. Sikat ang mga uwak sa galit nila sa mga kuwago. Ibig sabihin, kahit di pa nakakita ng kuwago ang uwak, likas niya itong kamumuhian pag nagtagpo sila. Halimbawa, ang malaking sungay na kuwago ay pumapatay ng uwak kaya nilulusob sila ng mga uwak bilang ganti. Kung di makatawag ng saklolo o makatakas ang kuwago, siya ang matatalo sa laban. Ang mga agila naman ay may kaparehong alitan din sa mga uwak. Kaya, ang dahilan sa likod ng tatsulok na pagkamuhi na ito ay nagsimula pa noon. Mga tatlong anim na milyong taon na ang nakalipas, noong nagsimulang mag-evolve ang mga nilalang na ito mula sa iisang ninuno. Dahil sa matinding kompetisyon sa himpapawid, naglaban-laban sila at naipasa ito sa mga susunod na henerasyon. Parang yung mga selosong pinsan sa Timog Asya na kahit anong pilit, hindi talaga magkasundo. Kaya kung pag-uusapan ang mga tao, may bahagi rin tayo sa paglalagay ng mga mabagsik na ibong ito sa alanganin. Kahit na protektado sila ng batas sa karamihan ng mga lugar, may mga mangangaso pa rin na nagpapaputok sa kanila paminsan-minsan at madalas din silang namamatay dahil sa pagbangga sa mga sasakyan at gusali. Minsan, ang mga malaking uwak na may sungay na ginawang alaga ay nakakatakas mula sa santuwaryo at nagiging abala sa mga tirahan ng tao, lalo na kapag hindi na nila alam paano bumalik sa kagubatan. Noong Disyembre dalawang libo at dalawampu't Dalawa, natakot ang mga tao sa Black Country, Segli, Midland sa tinawag nilang baliw na ibon. Dalawang buwang sunod-sunod nagwala ang malaking uwak na may sungay. Sinisugod nito ang mga residente, pumapatay ng alagang hayop at umaatake sa mga bata at matanda. Lumabas na ito pala ay isang batang uwak na nakatakas mula sa isang training program at sa hindi malamang dahilan ay nagkaroon ng matinding galit sa mga tao. Umabot sa puntong sobrang tindi ng sitwasyon, kaya may mga tao na kinailangang lumikas at iwan ang kanilang mga bahay habang isang labing tatlong anyos na batang lalaki at isang pitumpu't apat anyos na babae ang direktang inatake ng matutulis nitong kuko. Kahit karamihan ng sugat nila ay malalalim na hiwa sa ulo, maaari pa ring mas delikado ang ganitong insidente. Walang ulat ng mga taong nawalan ng mata o naputulan ng ugat dahil sa mga ataking ito. Ang malaking sungay na kuwago ay nagiging sexual na mature sa edad na one to three taon at nagsisimula ng maghanap ng kapareha. Ang mga ibong ito ay sumusunod sa monogamous na sistema ng pag-aasawa at bumubuo ng matagalang ugnayan ng magkapareha. Mula Nobyembre hanggang Abril, ang mga sexual na mature na babaeng ito ay nagsisimulang humuni upang makaakit ng kanilang kapareha. Sumasagot ang mga lalaki sa sarili nilang tawag at minsan ay nanghuhuli ng pagkain para ibigay sa babae bilang tanda ng pagmamahal. Pag tinanggap na, magkasamang naghahanap ng pugad ang magkapareha at nangingitlog ng hanggang anim ang babae pagkatapos magtalik. Salita namang nililimliman ng parehong magulang ang mga itlog sa loob ng tatlumpu hanggang tatlumpu't limang araw na siyempre nagre-resulta sa pagpisa ng mga sisiw. Mananatiling umaasa ang mga sisiw sa kanilang mga magulang sa loob ng lima hanggang sampung linggo bago sila tuluyang mamuhay ng mag-isa. Tinatayang lima tuldok tatlong milyong malalaking kuwagong may sungay ang matatagpuan sa Hilaga at Timog Amerika. At ayon sa International Union for Conservation of Nature, hindi nanganganib ang kanilang uri dahil matatag ang populasyon. Kaya, dahil marami ring mga agila at uwak sa paligid, mukhang hindi mawawala agad ang matagal na nilang tunggalian. Sa anumang kaso, pinakamagaling ang malalaking kuwagong may sungay sa gabi at ang mga agila naman ang nangingibabaw tuwing araw. Ano sa tingin mo ang mangyayari kung ang kuwagong may sungay ay manghuli sa araw at ang mga agila ay manghuli sa gabi? Sino ang mananaig? Kuwago, agila, uwak, o isang lalaki na may ripleng nakasabit sa balikat na handang mangaso kahit wala siyang alam sa nangyayari? Pagbotohan natin yan. Sabihin ang opinyon mo sa comments. Kita tayo ulit, maliit na daga sa bukid.